At yun na nga mga ka-homework, Sipag Festival 2024 Roxas Legal Drag Racing Leg 2. At ito ang una nating inedit na vlog mga ka-homework, yung Open Chain Drive. Abangan nyo, grabing ganda ng mga laban dito. At ito na nga ang web garage na merong RMZ Suzuki 450cc. Ayan, naka-alloy frame na rin yan. At ito, ang lupit talaga. Sa tuwing ito yung dumadaan sa racetrack, talagang makakatayo yung balahibo mo, grabe. Mahina sa rangka pero pag dumulo naman parang kidlat. So shout out sa owner, shout out sa mechanic, shout out sa hinete ng RMZ niya. At ito naman, yung two-stroke, no, na from Ilocos pa. Na, nung 59 open ay naka-stock gas, pero ngayong nag-open chain ay naka-race gas na yan. Ang lakas talaga ng two-stroke, so grabe din dumulo. At eto na nga ang CRF 450 ni Boss Ulip. Ayan. So gahol sa oras kasi nakapokus sila dun sa kanilang main job na magawa ng alloy frame. Ay pinilit pa rin ni Boss Ulip na matapos at magbigay ng saya sa tao. So hindi laging panalo ang habol ng mga nag-entry sa race. Makapagbigay ng saya sa iba, no? So maka-experience ang hinete at yun palang panalo na. Hindi mababayaran ng 1.5 na entrance fee yun. At eto naman ang Wave 4 valve ni Boss Bitak. Si Boss Bitak, idol, gagawa ko ng sariling vlog para kay Idol Bitak. At eto nga ang ating PCT 150, si Ginto. Dahil nagka-problema yung 65 open natin na dapat i-entry dyan, ay yan na lang in-entry natin para magamay din ng hinete natin yung ilaw. At saludo kay Jack. First time sa ilaw ay ang ganda pa rin ng bitaw. Kanya lahat ng arangkada dito sa kategoring ito, talagang malalakas lang dumulo yung mga kalaban. 96 baga naman mga piston, no? Malalaki yung bore nila sa atin, 63. Okay? Walang halong biro, walang halong pagsisinungaling, 63 ang PCT ang nilaro namin dyan. So sabi ng iba, open chain or open China. At eto na nga, grabe magliyab ng bagbaga yung CRF 450 ni Boss Ulip at nagka-problema pa sa radiator kung tumagas yung coolant, no? So ganun talaga, kahit ano ready ng motor mo, pagdating ng race magkakaroon at magkakaroon ng problema. Ganun pa man, tinuloy pa rin yan, nagawa ng paraan at nakatakbo. Dalawang beses na putulan ng kadena pero laban pa rin.
Mga ka-homework, PCT! 60 driver!
Homework sa kabila. Homework sa kabila. Wala na. Dito ka, pre, sa kabila. Pre.
Oy, oy!
Nasaan na yung ano? DPL!
Burn! Burn!
DPL! DPL! Pasok na DPL! Pakibilis po! Pakibilis! DPL, ano? Nasaan kayo?
So ayun nga, matagal yung kalaban nung kaila Jack or yung ating PCT. Sabi ko mag-pray muna sila. So pray before you play, kahit anong mangyari, yung safety pa rin talaga at gabay ni Lord yung kailangan mahalaga dito sa race. At ito <laughs> na nga mga ka-homework. <laughs> Ay, yan na, <laughs> bibitaw na. Web Garage versus Bitak Works. Ayan mga ka-homework, sa kaliwa yung Web Garage na RM450, sa kanan yung Wave 1 4 valves ni Bitak. At ganda ng alisan yan, grabe, medyo nawalan pa ng control pero naihabol pa rin ng RMC sa kanyang dulo. Kuha saglit lang 2-1 at yan, panalo agad. Halos walang talo yung RMC dyan or yung Suzuki RM450. At ito na nga si Boss Ulep <laughs> sa mga problema na sa kanyang 450, pero saludo pa rin Boss Ulep. At ito na, 450 versus. At yan na nga mga homework, sa kaliwa yung RM, sa kanan yung CRF 450. At nikinaya ng kadena dyan, putol ang kadena talaga, no? So panalo dyan yung RMC ulit. At ito naman yung 2-stroke versus sa ating PCT 150. Grabe naman talaga dumulo yung 2-stroke na yan. At hindi naman natin hinangad talaga makapalalo lusot dito. Pero yung experience talaga sa ilaw, yun ang hinabol natin. At ito na, bibitaw na si Jack. RXA sa kanan. O, tamo, una si Jack. Pero yan, nahabol pa rin sa gitna. Grabe naman, lakas-lakas talaga ng 2-stroke na yan. Idol, idol, idol. Grabe. So, saglit lang ang 2-1.
Wala na pag-asa.
Laban lang!
Laban!
Yan!
Kaya, walang matibay sa Ruse.
Okay.
Side ka lang kulang.
So ayan si Tatay, shout kay Tatay kasi sinasabi niya wag malawalan daw ng pag-asa yung Rusi namin. Nakakabilib talaga si Tatay at nakakahanga, no? So sa buhay natin, hindi natin kailangan panghinaan ng loob kasi may mga taong naniniwala talaga. Kaya ayan, kahit dihado kami, kahit underdog yung PCT 150 namin, nagpapatuloy kami. Ito na nga at nakalinya natin ang 4 valve, isang karangalan ang gawa ni Boss Bitak ay makapila natin dyan sa racetrack na yan. So ganun pa rin, atin ang arangka <laughs> kanila ang dulo, ang lalakas ng motor nila. Okay, sige.
Shout out sa taga-tulak! Boss Maluyot! Erickson! Eric! Okay, next! Little Works. Oh, next, one next. Production versus production! 450 versus 450! Suzuki versus Honda! CRF 450 sa kaliwa! RMC sa kanan! Web Garage versus Hambog! All start sa kaliwa! Woo! Sheesh! Atras, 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 atras!
So ayun, gandang laban sana sa dulo pero naputol ulit ang kadena ng CRF 450. Dapat siguro tatlong patong ang kadena <laughs> yan. No, ganun pa man, pare silang malakas kaya sarap panoorin. Eto naman, PCT ulit. Kalaban ang sniper ng San Jose or Occidental Mindoro. So shout out PCT versus Sniper Open. At ang lakas din naman talaga niyang Sniper Open na yan. So sila ni Boss Bitak ang naglaban sa third runner up para sa third. At nakuha ata nung yan sniper na yan. So ito, ang ganda na naman ng alisan dyan ni Jack. Pero dulo talaga tayo nadadali. Kung malaki-laking bursa na, mga 68 to 75 <laughs> ay makukuha rin natin yung dulo. Ganun pa man, inabot tayo ng malas at nasabugan tayo ng ating pang-entry talaga dito. Sige, okay lang, ganun talaga ang buhay. Pero hanggat may isang naniniwala, magpapatuloy tayo. Ayan, iwan agad tayo dyan, isang bus.
Ay, ang layo nun.
Sambas!
Next, 7-5.
Ano na? Boss, may panalo na yung Ruse!
May panalo pa yung homework isa.
Oo, isa, isa.
<laughs>
Sidecar na yung bukas.
Okay, next, pare.
<laughs>
Onwards na lang hintayin natin.
Shout out kay Boss Bitak.
Boss, wala na.
Wave, ano to, boss?
What next?
Ilang bulbs? 4 bulbs.
What next? Yan. Onwards, nangyari na onwards.
<laughs> Lupit, lupit. Shout out.
Pasok onwards.
Rider. Lupit.
What next? Boss, pasok na.
At eto na nga mga ka-homework, Battle for Championship, PCT versus RMC 450, 63 versus 96 na piston. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> So, matik yan, atin ang arangka pagdating ng gitna, hindi na tayo niyuka ng rider, grabe. Parang nag-touring ride lang si yung hinete ng kalaban.
Tayo ulo.
At yun, simple, panalo agad. Eto naman, ang Wave versus yung two-stroke, panalo pa rin yung two-stroke dyan. Hindi ko alam, pero yan, dulo, dulo talaga. Lakas tumulo ng two-stroke. Boom.
Sayang, boss.
Okay, so sayang, kunti na lang. At eto naman, ang CRF 450. Ay hindi, yung Sniper versus Wave ni Boss Bitak. Wave open versus Sniper open. Ayan naman, ganda ulit ng bitawan ng mga yan. Grabe. Ang sarap talaga manood ng open at shout out. Ay, yun na full start nga lang. Sayang, talo yung sniper dyan. Ganun pa man, nai-experience sa ilaw, yan, dadalhin yan at yan siya matututo.
Oh, labas na dyan, boss. Alis na dyan, boss.
Shoutout pa rin sa rider, sa mechanic, and sa owner ng
Next.
Okay lang yan, okay lang yan.
Sniper 150 Open.
Bawi, bawi.
Ano yan?
Napakalas po niya. Okay, at yan na nga. Eto na. Pagbalik nitong motor na to, kinabahan kami kasi meron daw nangyari dun sa rider ng kulang na RC. Ganun pa man, nabuti pa rin ni Lord at nagkapuhan. Ang gandang bakbakan niya hanggang dulo. At yan na nga. Ayan, dulo talaga. Napapasigaw na ako dyan. Kinatatayo talaga balahibo at yung pare, RMC pa rin talaga. So, champion yung RMC dyan. So, naglaban din sa, ayan na, champion yung RMC, second yung two-stroke.
450. Homework,
Ganun pa rin.
Oy,
Malakas pa rin sa parehas.
nag-overshoot daw isang rider.
ano nangyari, pare?
Kinabahan kami kasi nag-overshoot daw yung rider at nervous na nervous din yung hinete ng RMC kasi siya yung kasabay sa takbo.
May sasakyan ba sa dulo? Ay!
At lalo na yung kasama nung hinete na yon ng
May sasakyan sa dulo? Walang ilaw.
Boss, ano nangyari?
two-stroke na RXA. So ganun pa man, ayan si Idol.
Pabalik? Pabalik ka na? Okay naman.
Okay ako, sira yung motor natin.
Galaw mo yung daliri. Okay, walang sakit. Yellow, yellow.
Hindi, baka mamagaan.
Okay, sige, sige.
Okay naman ako. Masakit lang.
Nag-slide ka?
Hindi. Diretso muntik na.
Tumbok. Okay. Kinabahan kami sa'yo. Akala ni...
Aso?
Okay lang yan.
Hindi, Namamagat yung bearing natin sa likod talaga.
Bearing, bearing. Ganun pa rin. Ang lakas pa rin, lakas pa rin. Production yun! <laughs> Hey!
Sticker na dyan, oh.
May sticker na! Shout out!
May sticker na po.
<laughs> Ito,
Dalawa lang kami.
Grabe, mabuti pa rin talaga si Lord sa buhay natin, no? So, akala talaga namin kung ano nangyari kay Kuya, pero buti na lang buo siyang nakabalik, naglalakad at masaya pa rin, no?
oo.
Salamat Lord sa safe na laro ng bawat isa, walang grabe na puruhan.
Akin yung tigas ko.
At eto na nga, namimigay pa rin tayo ng stickers. Halos 2,000 stickers yon ay halos maubos din natin, no? Salamat sa mga humingi ng stickers sa atin. Makakarating sa iba't ibang lugar yung ating mga sticker. Ayan.
Taga saan? Taga saan?
Batingan, pamangkin ni Bitak.
Ay, bitak. Taga saan po?
Nueva Ecija pa kami.
Nueva Ecija. Sticker natin. Lahat. Anong pakiramdam? Battle for first. Masaya. Ibigay mo yung best mo ha. Boss, nakarating sa championship yung ano mo, top 3, naglalaban. Anong pakiramdam? Masarap! <laughs> Ilang buwan ang preparasyon? Mga isang buwan. Isang buwan. Okay. Mababayaran ba ng 1.5 yung experience dito? Hindi. Lifetime priceless. Good luck!
At yun na nga, may puripol tayo, hindi na natin na-videohan. Medyo nagka-problema yung motor ni Boss Bita, kaya third yung San Jose.
So yung mga ka-homework, maingay naman dun sa karerahan. Mauwi na lang kami. Siyempre, walang iwanan. Sama-sama kaming uwi, sama-sama kaming dumating. Boy, kamusta yung nakisama ka sa mga production bike?
Ayos, sir.
So, nagamay mo na yung ilaw. Isa sa dahilan ba't namin in-entry to sa Open China ay sa Open Mix para magamay niya talaga yung ilaw. Yung pressure na kalaban yung mga production, na-overcome niya. Good, good job, good job, boy. <laughs> So, dito si Ino. Ayan, sinong nag-braid ng buhok mo?
Si... Niya po. Nakalimutan ko pangalan, sir. Shout out sa'yo.
Hey! So, sa'yo kung sino ka man. So, dala pa rin ang Orlando Rusi. At dito na, nagtatapos ang race. Uwi na kami. Bukas, balik sa normal. Ay ulam na naman tayo ng tuyo at sardinas. No? So, tagtiripid, tagtangiriwi na naman after this race. Ganun pa man, hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka.